Nagtataka po ako 'no, bakit binabash po si Viancy, eh, wala naman po siyang, ah, ginagawang masama ano. Saka po sa mga ano po ano, mga kasi nung nakaraan itong may kumalat na video, nauna pa po sa ating mag-upload ano. Si Yang Mi po ata yun. Hindi ko po alam kung bakit gano'n. Ha, bakit gano'n? Ah, yun lang pakiusap ko po sa mga beneficiaries, wag po tayong masyadong ma-attach, maging close, wag tayong mag-open ng problema sa mga sponsor, ano? Sa amin kayo mag-open po, no? Kasi di natin alam na kung ano po talaga yung, di naman sa pagmamasama, ano. Oo, alam ko nakakatulong po sila, nakakatulong ang mga G C founder ng, ah, sponsor. Pero yun po, wag po tayong masyadong sa mga beneficiaries, wag tayong masyadong ma-attach sa kanila, ano? Kasi, ah, minsan kasi ibang nangyayari. Parang nagkakaroon ng, ah, sa halip na, sa halip na i-ano ka, i-encourage, minsan dinidiscourage po eh. 'Di ba? Nangyayari po yan eh. Minsan, uh, nadi-discourage ka lalo. Sa halip na maging kung makinig sa amin na hayaan mo yan, ah, normal yan, at andito naman kami para sa inyo. Minsan, iba po kasi ang, ah, advice ng mga sponsor. Di naman lahat, ano. May mga sponsor na ang advice ay lalo kang di-discourage na hayaan mo, ah, ganyan talaga sila, ganyan, bla bla bla. Di naman po sa, di ko man po sa nilalahat, ano, kasi ako po naranasan ko na rin po yan ay. Ah, marami na po nangyari. Kaya nangyari, ang, ang epekto or ang resulta dun sa beneficiaries, lalo silang nagsi-self-pity, lalong nag, na uma, lalo silang naawa sa sarili nila hanggang sa mag-ano sila, mag, um, tawag dyan, ah, magrebelde or yun, lalo silang magsi-self-pity, no? Kaya wag tayong magpahawak sa sponsor. Minsan kasi pag na, ah, na ano tayo, na tawag dyan, na, um, disappoint, halimbawa na-disappoint sa akin ang Kalingap Angels or beneficiaries, ngayon mag-o-open tayo sa sponsor, hanggang sa sponsor naman, ah, iaano ka, lalo kang di-discourage na hayaan mo, dito naman kami, bla bla bla. Ngayon sa amin, nawawala na yung connection sa amin. Parang nasisira na yung connection. Yun po yung mali doon. Kaya pinapakiusapan ko rin ang Kalingap Angels or beneficiaries na huwag masyadong ma-attach sa sponsor. Kasi ang sponsor, kung tumulong, tulong lang. Huwag sisirain yung relationship namin. Di ba? At yun nga po, no? Kasi Um, pag sa amin kasi nakaano lang, hindi nila hinahayaan yung ano, kumbaga hinahayaan lang nila yung uh, ibang mga sinasabi ng iba, kung naka, naka-focus lang sa akin or sa Kalingap, uh, talagang matibay yung uh, connection, relationship namin. Di ba okay naman, ano? Open sa amin, di ba? Ang ganda ng ganun. Di, walang, walang pumapagitna. Naunawaan niyo po ba mga Kalingap? So yun nga po ano, uh, pakiusap ko lang kay Ma'am Yang Mi, alam ko po marami na po na itulong, marami kayo natulong kay Carla, pero yun po, um, um, yun, huwag naman po tayong uh, mag-upload na una, ano, uh, kasi nakaraan kumalat po agad yung <laughs> yung video, ano. At uh, marami lang, marami din po nakapagsabi sa akin, nakapag-send. At syempre, uh, kayo na din pong, uh, kung nakakausap niyo man po si Carla, uh, sana ay maging ano din po, uh, okay yung ga-guide natin sa kanya, ano, wag pong ano, wag po natin siya i-discourage, but i-encourage po natin. Uh, hindi ko po sinasabi na kayo po ay discourage si Carla, pero uh, sana naman po hindi mangyari yung gano'n, ano. At um, may ano man ako dito kay Carla, may tiwala naman ako sa kanya na siya ay pusong Kalingap at yun, hindi naman niya po iiwan ang Kalingap. Basta yun, maingat po tayo sa mga ginagawa nating uh, content, no? Huwag po nating i-bash si Carla kasi pag nangyari yun ay, yun nga, gaya ng sinabi ko kanina, pagbabawal muna natin ang paggagawa ng reaction video kay Carla, no? Kay Jomar na muna kayo. <laughs> Kay Jomar na muna ang gawa nyo ng reaction video. So yun po, ano, um, ako po kasi, nagpaalam naman po yun si Carla sa akin, no? Ay, di pala nagpaalam, parang ako po, um, sinasabi ko naman po sa Kalingap Angels na ganito, uh, okay lang na may contact kayo sa sponsor, basta um, palagi nyo lang i-report sa amin, no? And at sabi ko sa kanila, alam nyo na kung ano yung sponsor na dapat uh, entertain, di ba? Kasi may mga pag may sponsor na nakita nyo ng red flag, ay mali na yon. Huwag nyo nang masyadong entertain or at isa pa, huwag kayong masyadong maging close or attached sa mga sponsor, no? Yung sakto lang, yung sakto lang. Kasi yun nga, uh, baka madala kayo, no? Kung di nyo kaya, baka madala kayo.
Yan. So, yun po. In, uh, inano ko naman po sila dyan about dyan. Ang pinaka-importante talaga, yung maging open sa akin. Kung may sponsor, sabihin agad sa akin na, yan po, uh, Kuya Rab, nagpadala si ano, ganyan. No? So, yun, malinaw po yun sa kanila. Nasa kanila na po yun kung sila ay magpapadala or ano. Si Biancy yata walang contact sa sponsor. Um, si Biancy po kasi talaga, ever since is, di siya nag-aano ng sponsor. Ayaw niyang makipag-usap sa sponsor. Or ang sabi niya sa akin, pag may sponsor, talagang inaano niya agad, dinedirect niya sa akin or sa kay Edo, kay, sa K-Boys, no? Pansin niyo, di ba, bawat ano, walang alam si Biancy, no? Pag binibigyan namin siya. Ayan. No.